قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه Manwala wa baad Ahlan wa sahlan bikum fi madrasa Alim nil-Islam Ang lahat ng papuri Pasasalamat Ay nauukul lamang Sa Allah subhanahu wa ta'ala Naway ang kanyang Pagpapala, habag, kapayapaan Ay mapasa kanyang Huling sugod propeta Na si propeta Muhammad Sa kanyang mga pamilya mga kasamahan at sa lahat ng taong tumatahak sa matuwid na landas hanggang sa araw ng paghuhukom. Muli, mga kapatid, welcome sa ating palatuntunan Madrasa Alim Nil Islam o Paaralan Ituro Mo Sa Akin Ang Islam. At ito ang ating pangatlong pagsasama pangatlong yugto episode sa ating subject na fiqh. Alhamdulillah, natalakay natin kung inyong natatandaan sa huling episode natin ang patungkol sa mga pinakukunan ng batas ng Islam. Nararapat lamang sa isang mananampalatayang Muslim na dito magmumula sa mga bagay na ito ang kaniyang pamantayan, ang patnubay. Ito ang Quran, ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang hadith, sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangatlo ang ijma'u salaf, ang anumang bagay na pagkaisahan, na pagkasunduan ng mga ninuno na pantas na mga Muslim tulad ng mga sahaba. At ganoon din ang sinasabi natin na panghuli, ito ang kiyas. At sa sandaling ito, ang ating tatalakayin, insya Allah, ay ang patungkol sa Islam. Patungkol sa Islam at ang mga haligi nito, summary, sapagkat itong level 1 na ito ang tatalakay natin ay ang limang haligi ng Islam. So, ano ba ang Islam? Ano ang kahulugan ng Islam? Marahil, naririnig natin palagi sa ating mga lecturer, sa mga libro na binabasa natin, kung ano ang kahulugan ng Islam. Ang Islam ay Arabic na kataga na ito ay mula sa tinatawag na salam ng ibig sabihin ay kapayapaan. Ang Islam, kompletong pagsunod, pagsuko, pagtalima sa kautosan ng dakilang tagapaglikha ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kung kaya ang sino mang sumunod, sumuko, tumalima sa kalooban ng tagapaglikha, siya ay matatawag na Muslim. So ang Muslim sinuman ang sumunod sa Islam na siyang kumpletong relihiyon na ibinaba ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala na siyang tagapaglikha. Mga kapatid, ang pananampalatayang Islam ay sumasaklaw sa lahat ng mga aspeto ng buhay. Hindi lamang pangailangang espiritual na tinutupad ng isang Muslim sa loob ng mga masjid, bahay-sambahan, tulad ng pagsasala, pagdarasal, limang beses, pag-aayuno, iba pang mga ritual na gawain, hindi rin ito malawak ang pamamaraang naukul sa pangkabuhayan lamang. Hindi rin ito mga batas at mga prinsipyo para sa pagtatag ng lipunan at pamamaraan lamang. At hindi rin ito mga pinagtipunang aralin tungkol sa kagandahang asal, pakikitungo sa ibang tao, bagkos. Bagkos, ito ay isang pamamaraan na sumasaklaw sa lahat ng mga aspeto ng buhay, ng walang nakahiwalay na ano paman. Kung kaya ito ay kumpletong sumasaklaw sa lahat ng mga aspeto ng buhay ng isang tao. Katotohanan mga kapatid, sinabi ng Allah sa kanyang banal na Quran. Ano ang sabi ng Allah? al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al dina. Ayun sa pinakamalapit nitong kahulugan Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Yawm, sa araw na ito, ginawa kong kumpleto sa inyo, ganap, kumpleto, ang inyong relihiyon para sa inyo. At nilubos ko ang aking biyaya para sa inyo. At aking pinili, pinili para sa inyo ang Islam bilang inyong relihiyon. Mga kapatid, ang Islam ay inihalin tulad ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang gusali na kung saan ito ay may mga haligi. Itong mga haligi na ito, pillars, ito yung nagpapatibay sa ano, ngan ng palataya ng isang muslim tulad nang nabanggit sa hadith ni an ibn umar radhiyallahu anhuma qala kala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bunya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamissalah wa itaiz zakah walhajj wa ramadan rawahu bukhari wa muslim ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi itinayo ang islam sa limang haligi una pagsasaksi na walang ibang diyos karapat dapat sambahin maliban sa tagapaglika ang Allahu subhanahu wa taala pagsaksi na si Propeta Muhammad ang kanyang huling sugod propeta. Wa iqami sala at ang pagtataguyod ng sala, pagdarasal limang beses sa isang araw. At ang pagbibigay ng kawanggawa, ito yung tinatawag natin na zakah. Pagsasagawa ng hajj, apat, ito yung pilgrimahi sa Makkah, tahanan sa Kaaba, Makkah, at ang panghuli ay ang pag-aayuno sa sa buwan ng Ramadan. Nabanggit din sa ibang hadith, an Umar radiyallahu anhu kal, Bainama nahnu julus inda Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dhata yawmin, idh tala alayna rajulun sharidu bayadi thiyab, sharidu sawadi uh, ashar, la yura alayhi atharu safar, ولا يعرفه منا احد فجلس الى النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبتيه الى ركبتيه ووضع قفيه على فخذيه وقال يا محمد اخبرني عن الاسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الاسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيل قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه ملاسب أولى عمر Kalugdan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na kaniyang sinabi, Isang araw habang kami ay nakaupo kasama ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lumitaw sa aming harapan ang isang lalaking nakasuot ng napakaputing damit. Napakaitim ang kaniyang buhok. At walang palatandaan na siya ay nagmula sa malayong paglalakbay Nanggaling sa malayong lugar at walang nakakilala sa kanya mula sa amin. Hindi namin siya kilala. Siya ay sa propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam na upo sa harapan niya na ang tuhod niya ay nakalapat sa tuhod ng propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ipinatong ang kanyang dalawang palat sa dalawang hita. At sinabi niya, O Muhammad, sabihin mo sa akin ano ang Islam? Sinabi ni Propeta Muhammad, ang Islam ay ang ka na walang ibang Diyos dapat sambahin maliban sa Allah lamang. Pagsaksaksi na si Muhammad ay sugo ng Allah ang pagtayo ng limang beses na pagdarasal sa loob ng isang gabi at araw. Ang tungkuling pagbibigay ng kawanggawa, ito yung zakah sa may kakayahan, pag-aayuno sa buwan ng Ramadan at ang pagsasagawa ng hajj sa may kakayahan. Sinabi ng lalaki na nagtatanong, ang sinabi mo ay totoo. Nagulat kami sa kanya, sinabi ni Omar. Nagulat kami sa kanya sapagkat siya ang nagtatanong at pinatutuhanan niya, nagpapatutuo sa sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanya mga kasagutan. ثم انطلق فلبث مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم Pagkatapos ang lalaki ay umalis at pagkatapos na ako ay maghintay ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, "O Omar, O Omar, batid mo ba kung sino ang dumating na nagtatanong?" Sinabi ko, Bini Omar, ang Allah lamang at ang kanyang sugo ang higit na nakakaalam. Sinabi ng sugo, tunay na siya ay si Anghel Gabriel. Nagpunta siya dito upang ituro sa inyo ang inyong relihiyon. At ang limang haligi na ito, mga kapatid, ang siyang mga saligan ng relihiyon at mga dakilang batayan nito. At insya Allah, ito ay bibigyan natin ng linaw ang mga ito at bibigyan ng paliwanag ang mga alinduntunin nito. Ang pangunahin dito ay ang paniniwala na tinatawag natin na tauhid na nadidiscuss sa ibang subject na tauhid. Ito yung tinatawag na pa sa pagsasaksi sa kaisahan ng Allah Subhanahu wa Taala sa kanyang pagiging tagapaglikha, sa kanyang pagiging Diyos, sa kanyang Uh, pagsasaksi sa pagsamba lamang sa kanya at mayroon siya mga pangalan, katangian na natatangi lamang sa kanya. Ganon din ang pagsasaksi na si Propeta Muhammad ang kanyang huling sugod propeta na kung saan itong dalawang pagsasaksi na ito ay siyang susi sa sinumang nagnanais na yumakap sa Islam. Sumunod na haligin ito, ay ang tinatawag natin na salah, pagdarasal, na siyang pinakadakila, pinakamarangal sa mga ibada o gawaing pagsamba. At ayon sa ibang hadith na sinabi ni Propeta Muhammad, at ang haligi nito ay ang salah, pagdarasal. Na kung kaya, ibig sabihin, ang haligi ng Islam ay siyang sandigan ng pagkakatayo at pagkabuo nito. At wala ang Islam, wala ang Islam kung walang salah walang pagdarasal. Ngunit mga kapatid, sa pagdarasal ay uh, upang ito ay magampanan at ito ay tanggapin bilang tungkulin, kinakailangan isagawa ng isang Muslim habang siya ay nasa ganap na kalinisan. At insya Allah, ito ay uh, i-discuss natin ang mga alintuntunin nito, ipapaliwanag natin sa mga susunod na uh, lecture bi Pangatlong haligi ng Islam ay ang tinatawag na zakah. Sa literal na kahulugan, ito ay kalinisan paglago. Ngunit sa Islamikong pananaw, ang zakah ay nagsasaad ng isang uri ng kawanggawa. Isang uri ito ng kawanggawa na kailangang bayaran batay sa itinakdang halaga ng kayamanan sa natatanging panahon. Ito ay tinatawag na zaka sapagkat ang pagpapala sa mga natitirang kayamanan ay dinadaragdagan dina ng Allah subhanahu wa ta'ala kahit na ang aktual na halaga ng kayamanan ay nababawasan. Yan ay sinabi ng Allah sa kanyang banal ng Quran, Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat kakaita ng pagpapala ng Allah ang pagpapatubo, datapwat ang kawanggawa. Ang pagbibigay ng kawanggawa ay binibigyan niya ng higit na pagpapala. Pangapat, sa haligi ng Islam, mga kapatid, ay ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Ipinagutos ng Allah bilang tungkulin sa bawat Muslim ang pag-ayuno ng isang buwan sa loob ng isang taon. Isang buwan sa loob ng isang taon. Ito ay ang pinagpalang buwan ng Ramadan, pangsyam na buwan sa kalendaryo ng Hijri. At ito ay kanyang itinalaga bilang ikaapat na haligi mula sa mga haligi ng Islam. Sinabi ng Allah sa banal ng Quran, Ya ayuhal ladhina amanu, kutiba alaykumus siyam Kublikum, ang kanyang pinakamalapit na kahulugan, sinabi ng Allah, o kayong mga mananampalataya, ipinag-utos sa inyo ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Tulad ng pag-uutos sa mga nauna sa inyo. Upang sa gayon ay magkaroon kayo ng tunay na pagkatakot sa inyong Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang panghuli ay ang tinatawag na haj. Ito ay isang ibada, gawaing pagsamba na kung saan ay pinagsama-sama rito ang iba't ibang uri ng pagsamba. Tulad ng physical na kalusugan, spiritual at mga pananalaping kakayahan. Okay? So ito ay pinag-utos ang pagsasagawa nito sa sinumang may angking kakayahang pangkalusugan, physical, at pananalapi. Okay? Minsan sa tanang buhay ibig sabihin isang basis lang ito sa tanang buhay ng isang Muslim obligado. Tulad ng sinabi ng Allah sa kanyang banal na Quran, Walillahi 'alan-nasi hijjul baiti man istata' ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah ganiyun 'anil 'alamin. E Pinag-utos ng Allah sa sinumang may kakayahan sa mga tao mula sa iba't ibang lipi, iba't ibang lugar, na magtungo sa tahanang ito sa, sa Makkah, Baitullah, upang isagawa ang mga alintuntunin ng Hajj. Kung sino man ang tatanggi sa pag-uutos ng Hajj na ito, ay ituturing na walang pananampalataya. Sapagkat ang Allah ay ganap na malaya mula sa lahat ng pangailangan na hindi na ngailangan sa kanya tumanggi at sa kanyang hajj at sa kanyang gawa at maging sa lahat ng kanyang mga nilalang at ito ang pinakabuod ng ating lecture sa araw na ito ang limang haligi ng Islam at ang kahulugan nito at insya Allah sa sunod nating pagsasama antabayan niyo kami wasallahu ala sidina muhammad wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون